Magandang umaga, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya. Naway ang liwanag ng Diyos ay sumilay sa inyong mga puso ngayong bagong umaga. Maligayang pagdating sa panalangin na may layunin. Ngayon ay nasa ikaapat na araw na tayo ng ating kampanya ng umagang panalangin para sa kapayapaan at proteksyon. At sa panalangin ito, samahan mo ako hanggang sa dulo dahil may biyayang tiyak na nakalaan para sa iyo. Panginoon, sa katahimikan ng umagang ito, inilalapit po namin ang aming buong pagkatao sa inyo. Hinihiling namin ang iyong kapayapaan na humihipo sa kaluluwa, ang proteksyon na bumabalot sa aming mga pamilya, at ang paggabay na nagtutuwid ng aming mga hakbang. Sa oras ng aming pag-aalinlangan, bigyan mo kami ng tiwala. Sa oras ng aming pangamba, balutin mo kami ng iyong pag-ibig na nagtataboy ng lahat ng takot. Naway ang bawat nakikinig ngayon ay makaramdam ng presensya mo tulad ng banayad na simoy ng hangin sa umaga. Ama, para sa mga may mabibigat na pasanin, hinihiling namin ang kagaanan ng loob. Palayain mo sila mula sa bigat ng kanilang isip at damdamin. Para sa mga naghahanap ng bagong pag-asa, buksan mo po ang pintuan ng panibagong simula. Para sa mga nadapa, abutin mo po sila at tulungan muling makatayo. Ipadama mo, O Diyos, na walang laban ang kailanman nag-iisa dahil ikaw ay laging kasama. At ngayon, bago matapos ang panalanging ito, ipinagkakatiwala po namin ang buong araw na ito sa iyo. Gamitin mo kami bilang liwanag sa gitna ng dilim, bilang kasangkapan ng pag-ibig at kapayapaan. Bigyan mo kami ng kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo, kundi kapayapaang nagmumula lamang sa iyo. Panginoon, salamat po sa iyong awa at biyaya na patuloy naming natatanggap. Mga kapatid, kung ramdam mo ang kapayapaan sa panalanging ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa panalangin na may layunin, at i-share ito sa isang kaibigan na nangangailangan ng panalangin ngayong umaga, at magkomento ng Amen kung naniniwala ka na ang Diyos ay kumikilos ng himala sa iyong buhay.